What's up, what's up sa inyo mga kuys? Ngayong araw ay mag-ayos tayo ng motor natin para sa biyahe natin bukas pauwi ng Pangasinan. So ito, lagay ko yung mga gagamitin natin. Ito, ito binuo ko na to kagabi kasi magpapalit tayo ng ano, ng side mirror. Ito, binuo ko na. Pero ituro ko na lang sa inyo yung pinakamabilis na pagkabit para di na rin masyadong tumagal yung video natin kasi marami tayong aayusin. Tapos, magpapalit din tayo ng filter na ni Ampon kasi nung nagpa-P M S tayo, pina-check natin tong panggilid lahat, eh, di ba, hindi tayo nakapagpalit ng filter doon. So, tayo na magpapalit ngayon. So, kunin ko lang ibang gamit mga kuys. Tapos, ito pala mga kuys, na dumating na din yung mga order natin sa Shopee na kakailanganin natin sa biyahe. Pakita ko rin siya sa inyo mga kuys. Nandito kasi sa loob ng bahay eh. Pero ito siya. Ito, pakita ko siya sa inyo mamaya. Nag-order na kasi ako kasi kailangan talaga natin to, lalo na sa biyahe. Ito yung mga pinaka-importante na dapat meron sa motor natin. At syempre mga kuys, pakita ko sa inyo yung isa sa mga natanggap nating regalo ngayong taon. Para daw to sa December, sabi ni Missus Kuys. So, shoutout kay Missus Kuys sa gift. Meron na tayo. Impact wrench. Ayan, may magagamit na tayo mga kuys. So, siguro uh, kompletuhin lang din natin yung mga sockets natin para tayo na rin yung maglilinis ng panggilid natin soon pag nakompleto na natin. Sa ngayon kasi is kulang pa pero meron na akong mga socket dyan. So, i-check ko na lang muna mga kuys. So, ito. Uh, nag-sale si Ingco ng up to eighty percent. So, itong video na to, itong araw na to, na video na itong ginagawa ko, itong video na to, is nakasale pa din sila kasi ngayon ay November fourteen. So, nag-start yung sale nila is nung November eleven hanggang November fifteen bukas. So, ayan. Pero, syempre, mapapanood nyo itong video na to siguro medyo matagal pa. Pero, ngayon ko siya ginawa kasi bukas yung biyahe natin pa uwi ng Pangasinan. So, tingnan natin. Lagay ko lang dito kung magagamit ba natin siya ngayon or hindi. So, dito mga kuys, magpapalit muna tayo nitong ano, side mirror natin. So, pasensya na kayo mga kuys kung medyo maingay kasi maingay talaga sa labas, maraming bata. So, nandito lang tayo sa terrace. At kung mapapansin nyo, meron tayong mic dito. So ito yung ginagamit natin para kahit paano hindi rin ako sumisigaw at naririnig nyo ng maayos sana yung boses ko. So, simulan na natin dito mga kuys. Pakita ko lang sa inyo itong nabili natin pang Honda Beat. Hindi ako sure sa tamang tawag dito mga kuys. Pero nung nag-search kasi ako, ang nilagay ko lang is R one two five side mirror with bracket. Ayan. So ito na yung lumabas. Kahit sa Shopee, ganun lang din yung inano ko. Pero hindi ako sa Shopee umorder nito. Bali, online lang. Nabili ko siya ng eight fifty plus yung shipping fee. So parang nasa nine nine five umabot. Tapos ito, natatandaan nyo nung nagpunta tayo sa Makina Moto, isa to sa nabili natin. Papalitan natin kasi natin yung ano natin dito. So, maalog na kasi to sobra. Papalitan natin ng bago. So, madali lang naman to mga kuys. Nung nabili naman natin to, ano na to eh. Buo na to, nakakabit na to. Ito, tsaka ito. Gagawin nyo na lang. Lalagyan nyo na lang ng itong mga bolt and nut, bolt and nut, bolt and nut, pati ito. Yun, ganun lang kabilis mga kuys. Kahit hindi nyo na nga tignan yung manual eh. Makikita nyo na agad siya kung paano siya gawin. Yan. So, baklasin muna natin to mga kuys para maikabit na natin to. Napakalaking tulong talaga mga kuys pag meron kayong mga tools. Grabe to mga kuys kung makikita nyo. Sobrang lala ng diskarte talaga ginawa ko dito. Grabe oh, puro kalawang na nga eh. Sobrang haba ng tornilyo nito. Kita nyo? Sobrang haba. So ito pa mga kuys, pakita ko sa inyo kung gaano karaming washer ang nilagay ko dito. Ito, wait lang. Tanggalin ko lang tong kabila. So para maiangat ko lang siya ng ganun. Ito yung mga nakakabit. May malaking tornilyo. So ito pinakamatindi. Dami oh. Washer. Pinalawang na ng gusto. Yan, so ganyan yung magiging itsura niya mga kuys. Mas malinis kasi siyang tignan compare dito sa dati natin. Kaya naisipan ko na din bumili ng ganito. First time ko rin magkakabit mga kuys, kaya mangangapa-ngapa din tayo. Hirap ng pasmado mga kuys. Hirap humawak ng mga tools. Dulas. Nahirapan ako dito, parang kailangan pang banatin. Tinitignan ko na lang kasi kung pantay ba eh. Mukhang pantay naman mga kuys kasi itong part na to, eh nakaano naman, nakaangat dun sa brake fluid, sa cover. So yan mga kuys, okay na. Naayos na din natin to. Ito, ito, tsaka itong C P holder natin. So meron pala akong ano dito, yung ano ba tawag dito? Yan, pang blind spot mirror. So lalagyan din natin ito mga kuys para mas maganda yung kita natin sa likod, yung visibility natin. Meron kasi to, ayan o, dati natin side mirror, meron siya bilog. Mas maganda kasi ito eh, compare dito. Minsan kasi may mga ganto na aftermarket, may mga grado, kaya medyo nakakaduling tignan, kaya mas okay yung may ganto. At least, mas malawak kasi yung kita nito mga kuys. Maganda rin mga kuys yung ano nyo, yung three M na ginamit, yung kulay gray. So okay na dito sa kabila mga kuys. Bali, sinuportahan ko na rin ng ano yan, ng Mighty Bond. Lagyan na natin para sure ball na hindi malalaglag. Tapos pag naset na natin mga kuys, itong bilog na to, nilalagyan ko na din para hindi na siya gumalaw-galaw. Ayan, lagyan lang natin ng konti. So ganyan na itsura niya mga kuys. Yung dito sa Insta three sixty natin, pinag-iisipan ko pa kung paano ko siya ikakabit. So ito na mga kuys, ito na yung final uh, itsura niya. So sana dito matanggal. Dinikitan na din natin to ng ano, ng peking Mighty Bond. Ayan, ganyan na siya mga kuys. Maayos na. So ito naman mga kuys yung isang setup natin, yung pangalawa. Pwede nating habaan tsaka igsian. Ito, ayan o. Para mas mahaba. Pwede ding igsian. So ayan na mga kuys. Meron na tayong dalawang setup ng ating Insta three sixty. So okay na din tong side mirror natin mga kuys. Blind spot side mirror din natin na nakakabit dito sa ating side mirror ay okay na din. So ito na mga kuys, yung sinasabi ko sa inyo. Pag bumabiyahe tayo ng malayo or kahit hindi malayo, kung kaya nating ilagay sa motor natin na mga tools, eh, ilagay natin mga kuys. Kasi hindi natin masasabi yung aberya sa kalsada eh, di ba? Or may makita man tayo na nasiraan at free naman tayo ng mga oras na yon, eh, pwede tayong makatulong. So ito, magdadagdag lang ako ng uh, bagong tools natin since naka-scooter na tayo ngayon. Hindi katulad dati na naka-raider tayo, kaya mas marami akong dalang mga bolt and nuts dati compare sa mga ito pang C V T. So ito konti lang naman to mga kuys. Ito na-order ko sa Shopee. In case na mabulahaw tayo sa daan, mabutasan, bumili na tayo nito. Ayan, ang bili ko dito mga kuys, ano, uh, forty-six pesos lang ayan, sa Shopee. Bumili rin ako nito mga kuys para sa panggilid natin. Although hindi pa ako marunong gumamit nito, pero pag-aaralan natin mga kuys. Ayan. Pag-aaralan natin kung paano gamitin yan. Tsaka ito. Ito, meron na tayo nito. Ayan. Ah, one eighty-two lang pala to mga kuys. one eighty-two. Ito pala yung one eighty-nine. Kung budget meal lang hanap nyo mga kuys, dapat meron kayo nito. Hmm. Wala talaga. Malakas. Hmm. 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 Kaya maganda to mga kuys. May mga kasama na siyang ayan, oh, yung pampito sa bola ata to. Ayan. So sa tingin ko kaya naman to lahat dito sa ano natin, sa box natin. Kasya to lahat. Kasi ang kasabay lang naman yan is itong mga ano natin, ito, plies, long nose. Tapos itong uh, tawag dito. Ah, basta ito. Ayan. Tapos yung mga socket natin. Siyempre, mga screwdrivers, Tapos, yung mga open tools, ito, mga yabe. Ayan. Tapos, ito, syempre, kailangan natin electrical tape. Dapat meron tayo niyan. At saka, ito, mga torni-tornilyo. Ayan. Baka sakaling kailanganin natin mga kuys. Yan. Ito lang naman lahat yung magiging laman ng U-box natin everyday. Mapamalapit o mapamalayo yung pupuntahan natin mga kuys. Ah, meron pa pala ako dito mga kuys. Itong cable tie. Yan, kung sakaling kailanganin natin. Tas maliit lang na wire. Siyempre mga kuys, kung meron ka nito, wala kang abala sa kalsada. So, ito, unti-unti kong ininvest simula pa nung pinakauna. Kaya kung mapapansin nyo, puro kalawang na. Kaya nadadagdagan lang natin na nadadagdagan ngayon. Dahil na nga naka-scooter na tayo. So at least, masiraan man tayo sa kalsada, meron tayong magagamit. So ito mga kuys, next natin, yung ating air filter. Papalitan na natin mga kuys. Ito, gaya ng sabi ko sa inyo, madali lang naman magbaklas nito mga kuys. Puro screw lang naman to. Ito na siya mga kuys. Madumi na ulit. Pero hindi naman siya totally ganun kadumi simula nung una siyang tinanggal. Yun talaga namumuo sobra. Punasan nga muna natin. Malinis naman yung loob. Punasan na lang muna natin mga kuys kasi di pa tayo nakakapaglinis. Eh. Palitan nyo lang, balik nyo lang yung mga screws mga kuys. At okay na tayo agad. Ganun lang kabilis. Sa susunod talaga mga kuys, tayo na ang maglilinis ng panggilid natin. Diba? Although sa change oil naman kasi mga kuys, madalas ako na rin nag-change oil tsaka nag-gear oil. So yun mga kuys, ito na siguro yung last na gagawin natin. Ayusin lang natin tong mga tools natin dito sa ating U-Box. Okay na mga kuys. Whew. At kung umabot ka man mga kuys sa hanggang dulo ng video na to, so maraming maraming salamat mga kuys. And yun, ride safe always and see you on the next one. Peace out.